Baka nandun yan. Baka nandyan pa si Bob. Napakatabachoy nun. Ay, 92 na pala kayo mga kataropa. Sorry, di ko kayo napansin. Nauna pa kayo sa akin, ha. So, ngayon, to, uy. Ah, ito yung bala. Uy! Ito! Baka nandyan na naman si Bob. Oh, sabi na nga ba eh. Bob naman eh. Alam mong pogi ako, pero ikaw kalbo. Napaka-pogi ko, Bob. Bob naman eh. Bob naman eh. Bob, dito ka dumaan, Bob. Napakataba, natalbog-talbog pa yung tiyan mo. Ah, ah! Ah, ayoko na. Oh. Teneneneng, teneng. Teneneneng, teneng. Uy, grabe! Ang layo yung pinagbaksakan ko. Ano ba yun eh? Napaka ni Bob. Ah! Oy, pagkain! Pagkain ko! Uy. Sige, umalis ka na. Na ito si Kupal. Hand wheel. I need a hand wheel. Pakinggan muna natin. Yun. Bob naman eh. Napakanib. Ito lang. Bob, wag, Bob. Please, masakit yung pamalo mo.
Ang laki ng ilong mo, Bob! Ay, ouch. Sakit. Sakit naman yan. Lagi na lang. Lagi nyo na lang ako sinasaktan. Yari kayo sa akin ngayon. Hmm? Hmm. Yun, let's go.
Umupo ka lang ng maayos.
Mukhang nandun na si Ina Bob. Ay na.
Huwag naman tayo at baka bigla-bigla kasi may natingin.
Oh. Grabe. Ayun na yun, nandun na yun. Ayun. Let's go. Ba yun, nakalak. Ay, ito. Siguro mamaya na, no? Uy! Palagi na lang! Pag ako namatay. Tingnan yung dalawa. Ayun! Yari kayo sa aking dalawa. No! Ayan, nakaganti din ako sa inyong dalawa. Yun, taob. Kanina pa kayo, ah. Huwag mo nga akong kapitan.
Yan, planks. Yan, dito ka muna. Kasi magagamit kita. I-cut muna natin yung ano guys. Yung power.
Yung 500.
Dilim. Koro, hulog muna, ay, hulog na natin dito, no?
One.
Yun.
Ha? Good.
Okay lang.
Magawa lang sa promotion.
Opo, sa benta ko na.
Let's go. Let's go.
Ito,
1,000.
Yun, dilim naman. Hindi abot. Handle. Ay, ito pala.
Wala ka
Pang.
Sige po.
Sige kuya, susuklian na kita.
Aray! Di halata tong planks. Kaya diyan ka na. Ito yung puzzle. Let's go. Yun. Yun, nagbukas ng ilaw. Yo. Aray!
Let's go. Let's go. Ngayon, tatakas na tayo dito. Ganda ng puzzle na to, ah. Uy, no! Ah. No! Pahira na lang, nalaglag pa! Uy! Teka. Ito kailangan natin. Dile. Handle. Yun, let's go. Let's go. Tagay. Tagal naman nito. No! Grabe. Oh, no. Ah, wala po ako ginawa kay Ah, no. Oh. Let's go to part 2.